Hi guys. <laughs> So karon mag prepare ta. So para mouli og Samal. Ah, nagka-problema na sa dito. So yun. Ah. So ako lang isa diri kay wala ko'y kauban sa balay kay nag-uli man isa. <clears throat> Muuli ta kay kay sad part kaayo. So ano, ah Christmas na Christmas. Ay, namatay auntie nako. So bago lang namatay ang bunso nila, so ni Papa, atong October, October twenty-nine. So karon yung sunod ang ilahang pinakamagulang. Ah, grabe. Grabe ang problema dumating this year. About take note, same mi og damgo. Same mi, same mi og damgo about kay Yoyo na nagpadamgo si Yoyo nang nag-uban, nag-uban mi. Naka-sad part lang. Pasko, I think New Year ata lubong niya. Wa na lang gipa lampas. So kaya mao mo muli kog Samal karon. Dito na ako magikan kalulong duty. Ay, abaw duty ugma. Actually, this twenty twenty-three, Dili nako dili nako feel, di namo ma-feel ang Pasko ug Bag-ong Tuig. Biskan sa balay, walay decoration, wala ko'y preparation, wala. Ambot ngano. Pero siguro nakalaan gyud siya na ngana na situation. Unang kaban lang, that's life. God will provide everything. Unang gina kuan na lang namo sa Ginoo ang tanan. Ma-okay. Okay, ma-stop na. Kay medyo nagsunod-sunod ang pagkawala sa family member namo. Yun lang. Update ko later if maka-prepare na ko.